Nung Valentine's Day nga mga mi, imbis nga sa restaurant kami magpunta, eto, nandito nga kami sa Animal Bite Center. Bale, eto nga yung IVAX or IVAX at located nga sila dito nga sa may Imus, Cavite, sa may Lumina ground floor.
Or
Katapat na katapat nga lang din sila ng TaskUs na call center, kaya naman madali lang din sila makita.
naalala
Naalala ko nga dati, nung huling punta ko nga dito, ay groceryhan pa tong ilalim, pero ngayon ay call center na pala.
but
But anyway, kaya pala kami nandito kasi nga itong si Kuya Janjan, ay papabaksinan ko nga ng anti-rabies. Bale, inutusan ko kasi siya bumili sa tindahan nung gabi na to para nga bumili ng ulam namin, pero Diyos ko, pagka-uwi, ayan, at nakagat nga daw siya ng pusa. Nung una nga, ay tinatago niya pa sa akin at nilalagay niya nga yung kamay niya doon sa short niya, pero buti na lang talaga tinignan ko kaagad.
sa
Bale, ganito nga yung itsura niya mga mi, at nung una nga akala ko ay kalmot lang, pero nung tumagal ay nakita ko ay meron niyang kagat. Hindi nga na masyado kita dito sa picture, pero sa personal ay malalim talaga yung pagkakakagat. Hindi na nga rin ako nakapag-video sa bahay kasi nga nagmamadali na rin ako at naghanap din ako ng pwede nga pagbaksinan niya. Pero buti na nga lang at nakita ko nga yung page itong IVAX, kaya naman dali-dali akong tumawag sa kanila para nga magpabook.
Tapos
Tapos buti na lang talaga at hanggang 11 nga sila bukas, kaya naman dinala ko na agad dito si Kuya Janjan.
iniwan
Iniwan ko nga lang din si Baby Jella dun kila mama, pagkatapos ay dalawa na lang kami ni Kuya Janjan nagpunta dito.
ko
Tapos tinawagan ko naman yung ate ko at sakto naman at nag-date nga sila at patapos na rin. Kaya naman sabi ko, samahan nga ako pumunta dito. Sana all nga sa restaurant nag-date at hindi nga dito sa Animal Bite Center. But anyway, tatlong vaccine nga pala yung binigay sa kanya. Yung una yung anti-rabies at yun nga yung nilagay sa dalawang braso niya. Tapos sunod naman itong tetanus toxoid at ayan naman yung sa dalawang hita.
niya
Bali sa unang vaccine niya nga dito sa legs ni Kuya Janjan, ay pinagpahinga lang din muna niya saglit kasi nga baka matrauma nga itong si Kuya Janjan sa dami ng tinusok.
ta
Pero sabi ko nga dito kay Doc, ay maning-mani nga yan kay Kuya Janjan kasi nga hindi talaga yan takot pagdating nga sa karayom. Tapos ayan, tignan nyo naman kung gaano nga katapang yan at pinapanood pa nga niya itong si Doc kung paano nga yung ginagawa sa kanya.
tapos
Mukha din naman kasi talagang magaan yung kamay nito ni Doc, kaya naman itong si Kuya Janjan eh, wala talagang angal sa kanya. Bale, ito nga huling binabaksin ni Doc ay direct nga sa sugat kung saan nga siya kinagat. Bale, ayan nga yung immunoglobulin at ayan nga yung kailangan na vaccine, lalo na kapag malapit nga yung kagat sa ulo para nga hindi mabilis pumunta yung rabies sa utak.
gat grabe
Grabe, sobrang nakaka-proud nga itong Junakis ko kasi nga tingnan nyo naman at halos parang walang nangyari at hindi nga nasaktan. Mas sumakit pa nga yung bulsa ko kasi nga hindi rin biro yung ibabayad ko dito.
mas
Charis. But anyway, meron pa pala siya tatlong session at sa susunod nga na balik namin ay sa February 17 pa. Tapos kung itatanong nyo naman kung magkano yung rate, eh pwedeng-pwede nyo rin naman sila i-chat dito nga sa page nila.
pa nila
Tapos fast forward naman mga mi, eh, nagpunta lang din muna kami dito sa Chowking para nga kumain kasi nga hindi pa rin kami nagdi-dinner ni Kuya Janjan.
tapos ayan
Ayan, habang nag-aantay nga kami ng pagkain namin, ito nga si Kuya Janjan, eh, pinagkukuha nga yung mga lobo at pinagbibigay nga sa akin. Diyos ko, tignan nyo naman at parang walang nangyari at parang hindi nga tinusukan ng maraming beses. Bali for today's video nga mga mi, ito muna si Kuya Janjan ang date ko. Kaya naman ayan at pinakuha ko nga siya ng gatas para nga dito sa halo-halo na in-order ko.
grabe
Grabe, parang kailan lang ito nga si Kuya Janjan ay napakaliit lang pero ngayon Diyos ko, tignan nyo naman at magbibinata na nga.
grabe
Grabe, sobrang namiss ko rin talaga na lumabas kami dalawa lang ni Kuya Janjan kasi nga dati nung siya pa lang yung anak ko, eh, palagi rin kaming lumalabas ng dalawa lang.
sima
Hindi kasi si Daddy JN noon kaya naman palagi rin siyang wala kaya naman madalas kami lang talagang lumalabas dalawa ni Kuya Janjan. Bale, ito nga pala yung mga in-order ko mga mi at yung iba nga dyan ay iti-take out ko nga para nga ibigay kay mama at kay dada. Sinubuan ko na nga rin itong si Kuya Janjan kasi nga nananakit daw nga yung braso niya at mabigat nga daw. But anyway, pagkatapos naman namin kumain, ay dumiretso na rin kami umuwi kasi nga anong oras na rin to. Kaya naman hanggang dito na lang muna mga misoy lang.
To.
Salamat. God bless!